Pagkatapos magdesisyon ng mga parents kung sino ang tatlong weakest performer sa grupo, ay pinatawag ko na silang muli sa rehearsal studio. Losing team, gusto lang namin sabihin sa inyo na pwede kaming magtanggal ng gusto naming isave, tapos maglalagay kami ng gusto naming ilagay sa bottom three. Na sa palagay namin, siya yung pinakamahina. So, Mommy, sino po ang magsasabi ng bottom three na kasali po sa elimination?
Si Sean, si A J po, at saka po si Johnny.
Sean, A J, and
Johnny. Johnny po.
Johnny. Mommy, pwedeng pa-forward po ng bottom three natin. A J, Sean, and Johnny.
Johnny.
Meron na kaming desisyon kung sino ang isi-save namin dito sa tatlo. At meron na rin kaming desisyon kung sino ang ipapalit namin para sa bottom three. Sa palagay namin, ang best performer para sa grupong ito ay si
Ay, si A J.
A J, you're safe. Step back na.
Sa palagay ko, kaya sinave nila si A J kasi nakita naman po nila si A J kung ano talaga yung effort niya.
Di po ako papayag na maalis po ako dito. Kaya po gagalingan ko po ng gagalingan.
Ang papalit sa pwesto ni A J, na sa palagay namin na ang pinaka-weakest.
Siya ang naging bida, pero siya ang naging weakest. Walang iba kung hindi si Tricia.
Binigay ko lang rin naman po yung pinakamakakaya ko eh, kaso wala po, hindi pa po yata enough.
Today po kasi, dahil siya nga po yung si Rihanna, siguro medyo na hindi na napansin yung ibang pwedeng maging weakest.
Mommy Janet and Johnny, Mommy Jensen and Tricia, Mommy Flor and Sean, good luck tomorrow. Magkita-kita po tayo bukas.
Malungkot po kasi po naging bottom po ako.
Kahit masakit, pero paglaban namin to, alam kong kaya ni Johnny yan. Gawin ni Johnny yung best niya. Alam kong kaya mo yan, anak. <laughs>
Binigay ko lahat kong makaya po.
Lahat ng mga bata nag-effort. So, um, expect ka na na may malalagay ta- talaga sa bottom three.